Mo si Utlom, Diwata.
Ay, talaga. Diwato.
Eh, Diwato.
Diwato ako.
Kala ko pa naman Diwata. Guys, ayun si Diwata, oh. Nakita ko si Diwata.
Yay!
Pag-alagala na rito sa mga hotel.
Hi!
Siguro big time na, kaya pa hotel-hotel na lang.
Ooh.
Ayan.
Makahilo naman tayo.
Excuse me, Diwata. Diwata!
Hi.
Hi, <laughs> excuse me.
Oh, ba't may big...
Uh, ano ginagawa mo rito?
Hanggang, hanggang dito may mga vlogger.
Pumunta ako ng Manila. Pumunta ako ng Manila, wala ka doon.
Ah, lumipat na ako.
Sabi,
Daming basher doon. Sinisiraan pa rin nila yung paninda ko.
paano yung, paano yung pares mo doon?
Ah, sinara ko na.
Ano nang hanap buhay mo ngayon, Diwata?
Nag-apply ako ng pole dancer. Tingnan mo, pole dance. Pole, pole dance. Oh, si pole.
Pul, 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 pul dance?
Mm.
Pole dance?
Mm.
Ang ganda mo ngayon.
Ay, talaga? Mm.
Oh, kamukha mo na si Utlom.
Sino yan?
<laughs> Si Utlom, yung tropa mo, di ba? Yung bin- binila mo ng cellphone, tapos,
Ay, oo. Siya ba yun?
oh, ang ganda mo, te.
Talaga?
Paano yung, paano yung paresan mo doon, te?
Hi. Alam mo yung mga basher sa Manila, sumusobra na sila.
Oh. Ah, kaya ka nag-switch ng ano, ng hanap buhay.
Lumipat ako ng Angeles.
Nasa Angeles na si Diwata.
Oh, magpupul pa, mag-ano ako, mag, so, magsasayaw ako ng ano na.
<laughs> G R O ka na ngayon, Diwata?
Ha?
Paano yung business mo doon?
Pat, hindi, hindi pasensya muna, di muna ako ma, di pa ako marunong gano'ng mag, ano, nagpa-practice pa lang.
Mag-G R O ka na lang.
Nag-audition pa lang ako.
Nag-audition ka pa lang.
Hmm. Nag-audition pa lang ako ng
Paano ba yung, paano ba yung, ano niyan?
ikot-ikot dyan.
Paano, paano, paano?
Ganon, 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 ganon.
Di ba umaakyat pa yung mga sumasayaw dyan, Diwata?
Nagpa-practice pa lang ako.
Oo nga, pakita mo nga yun, nag, ano, umaakyat. Di ba?
Walang hagdanan.
Hindi. Pole dance, pole dance yun, di ba? Yung mga balat-balat lang yung ano.
Oo, yung ganon, ganon.
Paano, paano?
Ganon, ganon. Tapos, floor lang dito. Nag,
Try, try mo nga umikot, utlom, ay, utlom, Diwata.
ay, mahulog ako.
<laughs> Mas mukha, mas kumukha mo si Utlom, Diwata.
Ay, talaga. Diwato.
Eh, Diwato.
Diwato ako.
Kala ko pa naman Diwata.
Si Diwata nagluto ngayon.
Bakit parang ang pusyaw-pusyaw na mukha mo ngayon?
Ha?
May boyfriend ka na ba, Diwata?
Nung nakaraan mayroon, pero ngayon wala na.
Bakit? Tapos na ba yung hulugan?
Hindi. Na, nakisali siya sa mga basher.
Ah, kasi dinudumog na yung ano mo, no?
Hmm.
No, paresan mo doon.
Yung alin? Okay. Ah.
Ay, napaka-S P G naman yung kasuotan mo, Diwato.
<laughs>